May two thousand. Kayo ba'y nag-message sa programang Munting Hiling? Upo ka dito, anak.
Oh.
Dito ka, dito ka, dito ka sa tabi ko. Ayan. Ano ba yan, anak mo?
Hindi po pamangkin.
Kapatid mo? Pamangkin mo, nag-message ba kayo?
Yung asawa ko, J R D.
Anong pangalan?
J R
Ah, asawa ko si J R De Leon. Nag-message siya dito. An Annalyn ba pangalan mo? Happy Mother's Day sa'yo, anak. J R De Leon. Ma- laging nakasubaybay sa aking programa yung J R De Leon yan. J R, andito na ang iyong asawa. Ayan. Batiin mo muna yung mga kapitbahay, ang iyong asawa, batiin mo muna.
Kaya po.
Huwag ka ba yan? Eh, nagkaanak na nga kayo, mahihiya ka pa. <laughs> Batiin mo muna. Batiin mo siya. So, daddy, mag-iingat ka sa iyong trabaho. Ganun. Diba? Ngayon, ilang taon ka na ba?
nineteen pa.
nineteen. Ah, ano pang may tutulong ng inyong abang lingkod? Sa ngalan ng aking programa. Ayan, may baby ka pa.
May U T I po siya.
Sino may U T I? Ah, babae. Ah, may sakit. Ang kailang
Tuwing, tuwing gabi lang po siya nilalo.
nilalagnat, may infection yan. Kailangan niya ng antibiotic.
Ini.
Napacheck upan niyo na ba yan?
Po, paano nag-comment po siya nung nasa hospital po?
Ah, nag-comment yun na nasa hospital kayo. Ngayon may mga gamot na bibilin. O nabili na.
Hindi po.
Hindi pa nabibili ang gamot. Ano bang mga gamot ang kanyang iniinom?
Yung sa ano,
Ha? Ayan, ang inyong abang lingkod, hindi doktor ha? Hindi doktor, baka sa akin kayo magpa-check up, madadali buhay nyo. <laughs> Ayan. Kaya ito, reseta ng gamot na ibinibigay sa atin upang kanilang mabili. Ayan, galing pa pala ito ng Cainta. Ito ang kay sa ating kababayan, taga-Taytay, pero ang kanyang reseta nanggagaling pa sa ospital ng Cainta.
Opo, doon po kasi pinanganak ko.
Ah, doon ka pinanganak. Doon mo siya sinilang. Pero ibig sabihin, nagpagpapakita lang na mas magandang serbisyo ng Cainta. Dahil meron naman tayong emergency hospital. Di ba? Hindi ko sinasabing masama ang ospital ng Taytay. Ang sinasabi ko lang, bakit ang ating mga kababayan kadalasan sa Cainta pa mga pumupunta? Yan, katanungan lang. Ha? Hindi tayo namimintas, ha? Hindi mo pa nabibili yung gamot mo. O ano masasabi mo ngayon na nandito ka na sa programang Munting Hiling? Binoto mo ba ako?
Opo.
Oo, kaya pala ako natalo, no? <laughs> Natawa. Natawa pamangkin mo, ha? Ha? Oh, ano masasabi mo ngayon na nakita mo na ako?
Malaking tao.
Oh, ay, malaking tao! Ah, hindi mo lang malaking tao. Pangit ba ako? Ah, hindi na ako pangit. Ano tingin mo sa akin?
Oh.
Sobrang pangit.
Hindi.
<laughs> <laughs> Ayan. Ayan. Ito, ayan. J R Villar, nandito ang inyong asawa, ha? Sa ngalan po ng pagtulong, ang inyong abang likod, hindi doktor. Andito po ang kanyang mga reseta. Isa nating kababayan na may mali, may munting kahilingan para sa kanyang baby na may U T I, hindi maibili ang kanyang gamot. Kayo ba'y sumubok ng pumunta ng barangay?
Hindi po.
Pumunta na ba kayo ng munisipyo sa ating M S W D?
Hindi rin.
Humingi ng tulong. Bakit ayaw niyo pumunta ron?
Wala po akong alam.
Ay tanggapan ng ating pam pambayan yon. Ang inyong abang likod ay pribadong tao lamang na tumutulong. Bakit mas pinili niyo pumunta sa akin?
Hindi ko rin po alam kung saan.
Ha?
Hindi ko po alam kung saan.
Ah, basta gusto mo lang dito, dito na pili niyo lumapit. Next ba sakali, baka mas madali. Ah, ganun ba? O, maraming maraming salamat sa inyo, anak. Anak, anong masasabi mo? Ah, nakita mo, Tito Edward mo. Ah, ano masasabi mo?
Hindi po.
Oh, ayan. Kumain na ba kayo?
Hindi po.
Anong oras kayo dumating dito?
Alas dose po.
Ah, ngayon lang. Mabuti naman, eh. Pag kayo pinapunta, alauna ang umpisa natin, alauna kayo pumunta. Dahil na ang oras ng ating...
Sa Highway two thousand pa po kami.
Ah, kung hindi pa po nakakapag-subscribe sa aking munting channel, Munting Hiling by Cap Edward, please subscribe. Follow niyo na rin po ako sa Facebook at pakishare na rin po ng aking mga vlog. Yan, para maibigay mo ng gamot yung anak mo. Pangilan mo na bang anak yan? Bata ka pa.
Una lang po.
Una, huwag mo na muna dagdagan, ha? Mahirap ang buhay. Ayan. Ayan. Ito, isang libo. Ha? Ano masasabi mo? Mabibili mo na ng sapat ang gamot ang iyong anak. Ha?
Opo, salamat po.
Saan ba kayo sa Highway two thousand?
Sa may likod pa po ng McDo. Sa may Sapang doon.
Hindi. Sa Sapang Godi.
Opo.
Sa, ano, sa mga taga Sapang Godi, nangampanya ko dyan, di nyo ako binoto. <laughs>
Hindi ko lang po kami kung presidente.
Pero okay lang yun. Eh, mahirap lang tayo. <laughs> Ganon. Pero tayo pa rin na nakakatulong sa ating mga kababayan. Yan. Kay Pres Daniel, magandang hapon sa'yo. Ayan. Halos hindi tayo nakakuha ng boto dyan, pero hindi tayo lang yun para hindi tayo tumulong. Kaya tanggapin mo isang libo para maibili mo ng gamot ang iyong minamahal na anak. Anong masasabi mo bilang panghuli?
Maraming salamat po. Mabibili ko na yung gamot.
Nang?
Ng baby ko.
Ayan. Daw sabihin mo sa asawa mo. Oh, ang tawag mo sa asawa mo?
Wala po.
J R lang. O, sabihin mo sa J R. Sabihin mo, mabibili ko na yung gamot ng ating anak.
Bibili ko na yung gamot ni Jaira.
Ayan. Mabibili mo na. Kaya anak, maraming maraming salamat sa iyo. O, ito anak ko, pag uwi mo, mayroon naman ang tita mo, mag-Jollibee ka, ha?
Ha? Nag-aaral ka na ba? Saan ka nag-aaral? Yan, mag-aaral mabuti anak ha. Mahirap ang walang pinag-aralan. Yan, muli po isang kababayan na naman natin ang ating natulungan na ang kanyang anak ay may karamdaman. May U T I, mayroon silang reseta, ngunit walang pambili ng gamot. Ang inyong abang lingkod ay tumutulong ng walang kapalit at ay tumutulong sa ngalan ng Panginoon at sa ngalan ng kapwa-tao. Walang ibang layunin kundi ang makatulong, maibsan man lamang ang kahirapang na dinaranas ng ating mga kababayan. Kaya sa inyo anak, maraming maraming salamat. Sana idalangin nyo lang na sana'y humaba pa ang aking buhay. Ha? At sana yun sa inyong pag-uwi, nakasubscribe na ba kayo sa YouTube? Eh, pamahagi ninyo na sana'y mag-subscribe at nanood din sila. Malay mo, nangailangan sila ng tulong at atin din sila matulungan. Salamat sa inyo, anak, ha?